Antayin mo dun sa sponsor mo. Hindi ko na itutuloy ang pagganti. Nagbago na ako.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Matapos ngang mabartolina si Moira ng napakatagal, ay narealize nga nito na hindi siya makakaalis sa kulungan na iyon kung hindi siya magpapakatino. Inasar naman siya ng ibang mga preso at hinanap nga kung may pera na nga ito. Sumagot naman si Moira na nagbabago ng isip niya at hindi na siya maghihiganti pa. Matamlay nga si Moira dahil na rin sa pagpapahirap sa kanya ng mga preso sa kulungan. Kaya naman, akala talaga ng ibang mga preso ay nagbago na nga itong si Moira Tanyag. Hindi nila akalain na may bago pala itong iniisip at marami din ang nagtataka na parang matamlay na nga si Moira. Samantala, naiisip naman ni Zoe ang kanyang nanay na si Moira kung kamusta na nga ito. Hindi rin kasi nagpadala ang kanyang tatay na si Dr. Carlos Benitez para kay Moira. Umaasa pa naman itong si Zoe, subalit dahil na rin sa si Moira ang hindi tumutupad sa pangako, kaya maging si Dr. Carlos Benitez nga ay nagsawa na rin ng kabibigay ng pera. Samantala, mukhang nabibilang na nga ang araw nitong si Zoe sa Apex Hospital dahil sa pagdating ni Dr. Annalyn Santos ay kinagiliwan na naman ito ng lahat. Sa totoo lang ay naiinggit nga si Zoe dahil kahit paulit-ulit na umaalis si Annalyn sa Apex Hospital ay mas marami pa rin ang mga kaibigan ni Dr. Annalyn Santos. Kaya naman pala itong si Moira ay unti-unti nang nagbabago dahil na rin sa kanyang bagong kaibigan na si Jingay. Pinaalalahanan kasi siya nito ng mga magagandang gawain sa loob ng kulungan na siyang magiging daan niya para makalabas at makakuha ng parol. Magtuloy-tuloy na nga kaya ang pagbabago ni Moira o bumibelo lamang ito sa kanyang bagong plano? Yan ang ating aabangan sa Abot Kamay na Pangarap. At kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel at page, huwag mo namang kalimutang i-follow at i-subscribe at i-share mo na rin sa iyong mga kaibigan. Comment mo na rin kung taga saan ka para alam ko naman kung saan nakarating ang video na to. God bless!